Isang mapagpalang panahon po mga kapatid. So ito yung pangalawang bangka ng tapos na yung isa, yung ganito din kulay mga kaibigan, mga idol. So ito yung pangalawang bangka na ano, nag-set up na tayo ng ano. So kubertado lahat, kung pansin nyo, sirado. Ayan. So yung isa ay tapos na, ganito pa rin yung forma niya mga kaibigan. Ayan, yung mga kapatid. So naglagari na tayo ng pang engine. Tatlong makina yung ano natin dito, kabit mga bro. So yung gamit natin kahoy ay ipil-ipil. Ayan. So siguro mga kumaestrito, mga isang linggo ito matapos, kasama na yung mga takip ng mga ano, engine pilot. Ayan guys, plywood lang yung gamit natin. So ihanda muna natin yung mga materials bago tayo mag set up guys. So kasi palaging umuulan dito guys. Ayan guys, umuulan na doon. So bali tatlong ilis ito guys ang ikakabit natin dito. So isa dito sa kanan, isa din sa kaliwa guys, at isa dito sa ano, sa sentro ng ating pamalong guys. Ayan. So ito yung ikakabit natin na propeller. Ano ito? 3/4 ito guys, yung shafting natin. So bali logger ang ikakabit natin na ano, engine, diesel engine na logger. So maganda to dahil sa sobrang laki ng ano, makina. So yan guys, medyo nahirapan tayo kasi yung una natin ginawa guys ay <laughs> tatlong makina ay ano lang, yung forma ng sa puwitan ay ano, kinutsara. Dito ay yung forma natin ay tawag sa amin ay dinurado guys. Ayan. So dinurado, kita mo yung forma ng isda na dorado. So ganyan yung ginaya natin. So medyo nahirapan tayo dahil ang clearance ng ano, ng propeller ay hindi natin napaghandaan dahil nagbago yung isip ng ano, may-ari. So yung una, gusto niya dalawang makina lang. So ngayon naman ay tatlo na yung napagdesisyonan niya na tatlo na lang yung ikakabit niya dahil mayroon din mga reserba niya na makina sa kanyang bahay ay ipapaayos niya daw.
So yan guys, at sana ay matapos nito. So marami tayong kontrata guys. Hindi natin maumpisahan guys kasi ano, palaging masama yung panahon, umuulan. So ayan guys, hanggang dito lang muna si Boatbuilders guys. Ayan. So bali pang tatlong makina ano, bangka na ito ng may-ari. So ayan guys, hanggang dito na lang guys yung video natin. So God bless sa lahat.